Okay, good afternoon mga igat. Andito kami sa ano to? Manila Bay Walk. Ito yung Manila Bay Walk. Yung Bay Walk nila dito sa ano sa M O A. So ayan yung Eye of, Eye of M O A. So ayan, may fountain sila dito. Ito mainit. Dapat nag-scooter kami siya sana dito pero bawal pala kasi kagabi may nakita kami nag-scooter. Eh tapos nung magrenta na kami bawal pala, so cancel. Walk na lang. So ayan. Ganda din. Pero malamig, mainit, malamig, mainit. So ito mga igat, may heart heart pa sila dito. Oh, love lock daw. Pagkatapos ng picture, naghiwalayan. Ayan, oh, so ito dito yung ano hagdanan papunta dis ng ano S M M O A. So ayun ang Manila Bay. Doon ang Manila Bay. Ayun, oh. May na, may tinatambak na naman sila, parang extension ata yan ng ano ng M O A. So ayan, ang daming uh, ano nila, no? Mga igat. So ayan, oh, tingnan nyo. Ang daming tao. Kahit ano tayo ngayon, Tuesday tayo ngayon, no? Oh, Tuesday. Ang daming tao. Ayan, ano, may rides sila dito. Ayan. Kinakalawang na yung rides. Delikado. Ayan. Oh. Akyat, down. So, parang ano dito mga igat, mga parang seafront dyan sa Bray, sa Ireland. So, yan ha. Oh. Kung gusto niyo sumakay ng bangka, meron dito. Ayan. Oh, may bangka. Oh, ayan. Gusto mo, gusto niyo sumakay. Hindi namin alam kung magkano bayad. So, ayan mga igat. Hindi na namin tatanungin kung magkano bayad. Oh, two hundred. two hundred per head. So, two hundred per head pag sasakay ka sa ride wave. So, yan. Mainit na mainit. At dito kami kumain kagabi. Dito banda. Kami kumakain kin kina Conrad. Oh. So, hanggang dito na lang mga igat at magkita-kita tayo. Ayan, oh. Hanggang dito na lang kasi medyo mainit na. So, see you on the top mga igat.